Alam mo ba na likas sa mga Pinoy ang pagkakaroon ng mga unconscious money beliefs na nakakaapekto sa ating spending habits? Halimbawa nito yung mentality na kapag nabaryahan yung 1,000 mo ay mabilis na maubos ito. Maling paniniwala ito, hindi nauubos ang pera mo dahil nabaryahan ito. Nauubos ang pera mo dahil wala kang kontrol sa iyong spending habits. Ang pananaw natin sa pera ay isang importanteng aspeto ng ating buhay. Kaya maganda na meron tayong knowledge kung paano natin dapat i-handle ang ating personal na pananalapi. May isang bagay na common sa mga Pinoy. Ito ay kung paano natin tinitingnan ang pera. Karamihan sa atin ay may maling money mentalities na nakakasagabal sa ating abilidad na maging successful sa ating pananalapi. Kaya in this video, aking ibabahagi ang 6 money mentalities na nagpapanatili sa'yo sa kahirapan. Ito ang mga mentalities na dapat iwasan para yumaman. Panoorin mo ito hanggang dulo dahil marami kang mapupulot na ideya kung ano ang dapat mong gawin sa iyong pera at kung ano ang dapat mong iwasan na siguradong makakatulong sa iyong abutin ang mga financial goals mo. Please hit the like button kung interesado ka sa mga videos about personal finance, money concepts at iba pang aspeto ng pananalapi. Mag-subscribe ka na rin sa channel at make sure to hit the bell button para hindi mo ma-miss yung mga future uploads. Kaya halina at simulan na natin ito. Maling money mentality number 1. Pilit na sumasabay sa uso. Ito ang mindset o ugali na sigurado maraming tao ang makaka-relate dito at isa na ako doon. Naalala ko nung bata pa ako, kapag yung kalaro ko may bagong laruan na wala ako, naiinggit ako. Gusto ko rin magkaroon ng laruan na yon. Same feeling lang nung nagkaedad na ako. Minsan nadadaan tayo sa hype. Kapag yung mga kaibigan mo may bagong release na iPhone, syempre feeling mo na pag-iwanan ka at gusto mo rin magkaroon at bumili nito. Ang social anxiety na ito ay nakakasama sa iyong finances. Mararamdaman mo ito kapag nakita mo yung post ng tropa mo sa social media, flexing yung new gadget. Parehas lang kapag nakita mo yung paborito mong social media influencer na may suot na bagong damit o accessories. Diba minsan naiengganyo ka ring bumili? Ang tawag dito ay FOMO or fear of missing out. In short, ang social media ay isang malaking impluwensya sa spending habits ng tao. Gaya na nabanggit ko kanina, ginagawa ng karamihan ito at natatrap sila sa mindset ng unnecessary spending para ma-impress ang mga tao sa social media, which in return sumisira sa iyong savings account. Kaya mabuti na bawasan mo ang oras na nilalagi mo sa social media para maiwasan ang wala sa panahon na paggastos. Avoid unrealistic comparisons. Huwag mong i-match sarili mo sa ibang tao. Maaring iba ang kapasidad nila sa paggastos, maaaring mayaman sila and they can afford yung ganong spending habits. Kapag pinilit mong gayahin sila, baka ang ending gastusin mo ang pera na wala ka naman. Ang ending, magkautang ka sa kakakaskas ng credit card or even loans. Isa ito sa mga mindset na humahatak sa'yo sa kahirapan.
Ang inggit ay isang sakit na mahirap gamutin, kaya iwasan ang triggers ng inggit at sigurado pasasalamatan ka ng wallet mo kapag ginawa mo ito. Maling money mentality number 2. Pag-justify sa mga gastusin na di kailangan. Maraming Pilipino ang nabiktima ng mindset na ito. Isa na ako doon. Minsan kasi malakas yung need to reward yung sarili natin, lalo na kapag galing overtime ka at pagod na pagod ka sa trabaho. Di ba parang ang sarap kumain sa labas para i-treat yung sarili mo or bumili ng bagong damit para gumaan pakiramdam. Sounds familiar, di ba? Yan ay money trap na kung tawagin ay retail therapy. Iwasan mo ang maling mindset na ito. Alam mo ba na maraming Pilipino ang namumuhay ng sagad sa income o living paycheck to paycheck? Maraming rason kung bakit, pero ang number 1 na rason ay dahil ang pera ay parang isang magnifier. Kapag mas maraming pera ang tao, may mas tendency tayong gumastos din ng malaki. Dahil ito sa subconscious thoughts o paniniwala natin na rooted sa ating mga experiences nung bata pa tayo or kung paano tayo pinalaki. Meaning kung paano mo gastusin ang pera at kung ano yung behavior mo towards money ay naka-autopilot dahil ito ay subconscious. Kaya kung minsan yung mga maliliit na gastusin ay di mo namamalayan until mag-snowball na at ito ang lumilikha na ng utang. Ito ay nangyayari dahil sa kakulangan sa financial control dahil sa emotional triggers at justification. Overspending is a pattern. Madali lang ma-recognize yung habit na to kung panay check out ka na sa mga online shops for items na di mo naman talaga kailangan. Nagiging chronic ang spending kung ang ginagawa mo na itong pastime or kapag napapagastos ka kapag wala ka sa mood o just to make yourself feel better. Hanggat di mo ma-recognize yung subconscious money beliefs at maintindihan yung mga patterns nito, magiging mahirap baguhin ang behavior mo towards money or spending. Kaya magandang i-develop ang habit na simpleng pamumuhay at mamuhay lang ng angkop sa iyong kakayanan. Maling money mentality number 3. Kailangan ko ng bagong gadget o sasakyan. Yan ang mindset na very common sa Pinoy. Kahit ako, meron ganitong mindset dati. Gusto ko ng bagong phone every year, yung latest iPhone model. Parang naging standard practice na yung magpalit ng phone kada taon. Madali na makabili ng bagong cellphone ngayon kasi merong installment options na 0% interest for 2 years. Pero ito ay isang money trap na dapat mong iwasan. Masisira ang budgeting at financial success mo dito. Mabilis lang bumaba value ng phone ngayon. Nagde-depreciate value niyan ng almost 50% for the first year. Parehas lang sa motor o kotse. Mabilis mag-depreciate value nito. Kaya huwag kang magpalit ng cellphone, motor o kotse hanggat gumagana pa phone mo o umaandar pa sasakyan mo. Keep your fixed cost low. Isa ito sa pinakamabisang paraan para makaipon ng pera. Iwasan mo yung mga long-term monthly fixed payments gaya ng 24 months installment sa phone at 3 or 5 years to pay loans sa bagong sasakyan. Nakakabawas kasi ang mga ito sa iyong financial flexibility dahil matatali yung significant amount ng income mo sa monthly amortization. Not to mention yung cost ng maintenance, gas, repairs, insurance at iba pa.
Wala nang matitira sa income mo kung idadagdag mo pa ito sa fixed monthly essentials mo gaya ng pagkain, tubig, kuryente, at iba pa. Ito ay isa sa mga lifestyle choices na nakakasira sa iyong financial flexibility. Isang rason kung bakit ginagawa ng tao na gumastos sa ganitong bagay ay dahil gusto nating ma-impress ang ibang tao, lalo na sa social media. Sabi nga ni Dave Ramsey, "We buy things we don't need with money we don't have to impress people we don't like." Marami sa atin ay guilty dito, kaya magandang maging aware sa mindset na ito upang maiwasan natin matrap sa ganitong mindset. Kaya bawasan o panatilihing mababa ang fixed cost. Maling money mentality number 4. Maraming bayarin kaya di ako makaipon. Totoo yung statement na yan. May kakilala ako na meron exact same sentiment. Sabi niya, saka na ako mag-iipon kapag medyo nakaluwag-luwag na ako sa mga bayarin. Di kasi kasya yung kinikita ko buwan-buwan. Bills pa lang, ubos na. Well, nakakalungkot na isipin na maraming tao ang di mauumpisan ang pag-iipon dahil sa maling mindset na ito. Ito ang mindset kung bakit maraming Pilipino ang living paycheck to paycheck dahil kulang sila sa financial willpower. Mahina ang control nila sa pag-manage ng pera. Isang halimbawa nito ay ang walang control sa mga discretionary spending. Hindi naman masama ito gaya ng nasabi ko sa previous videos ko. Ang restrictive budgeting ay di epektibo kung di ka maglalagay ng boundaries. So, dapat may perfect balance. Kaya mag-set ka ng budget para sa mga goals o ipon at mag-allot ka rin ng budget para sa discretionary spending, gaya ng pagbili ng gadget o pagkain sa labas. Importanteng aspeto ito psychologically para ma-enjoy mo naman yung pinagpaguran mo, lalo na kung may dumating na bonus or commission. Ito ay isang simpleng paraan para ma-motivate ka mag-stick sa budget. Lahat ng ito ay nag-uumpisa sa solid cash flow management. Siyempre, mahirap sa umpisa. Lahat naman ng bagay mahirap sa umpisa, lalo na kung mababa lang sahod. Pero ang ipon, kahit maliit na amount lang, ay ipon pa rin. Then kung nakaluwag-luwag na, dagdagan mo ng paunti-unti yung tinatabi mo buwan-buwan at di mo mamamalayan na lumalapit ka na sa mga financial goals mo. Then, lalago yan over time. Yang mga small increments na yan ang magtuturo sa iyong magkaroon ng tamang habit sa pera at pag-iipon. Maling money mentality number 5. Hindi ko kailangan ng insurance. Aminin na natin, walang gustong gumastos sa insurance. Ito ang statement na madalas ko marinig. Di ko naman kailangan yan at marami akong gastos na mas mahalaga kaysa dyan. Maling mindset yan. Bakit kanyo? Una, insurance will protect you from terrible events that will impact your financial stability. Ikalawa, ang purpose ng insurance is to transfer any losses na maaaring mangyari sa'yo in the future. Alam niyo ba ang rason kung bakit marami sa kababayan natin ang nahuhumaling at tumataya sa loto kahit maliit lang ang tsansa na manalo dito? Dahil gusto ng mga tao na ma-expose sa tinatawag na positive skew. Ano nga ba ang positive skew?
Ito yung maliit na halaga na willing silang ipagpalit o itaya para sa tsansang manalo ng malaki sa loto. Marami sa mga kababayan natin na nagtatabi ng maliit na halaga para tumaya sa loto na in principle ay kabaliktaran ng insurance. Sa insurance, sa mga tao nagbabayad sa mga insurance companies para maiwasan ang risk na magkaroon ng malaking gastos sa hinaharap. Dito pumapasok ang mahalagang aspeto ng personal finance na tinatawag na risk aversion. Ano nga ba ang risk aversion? Ito yung paraan na ginagawa ng mga financially literate na tao para maiwasan ang mga risk kapalit ang monthly premiums para masigurado na sila ay financially protected sa mga di inaasahang sakuna o trahedya. Alam ko marami sa atin ang gusto na i-minimize yung risk at i-maximize naman yung gain when it comes to personal finances. Kaya mahalaga na magkaroon ng insurance. Maling money mentality number 6. Masyado na ako matanda para mag-succeed. Madalas ko marinig itong statement na to sa mga financial gurus. The best time to save and invest is when you are young. Pero ang karamihan sa atin ay hindi nakakapag-ipon ng maaga dahil sa iba't ibang kadahilanan. Maaaring ikaw ay breadwinner, mahirap mag-ipon kung ikaw lang yung inaasahan sa pamilya mo. Sigurado, wala o konti lang ang maiipon mo sa ganitong sitwasyon. Pero darating ang time na makakaluwag ka na at maaari ka na makaipon. Ito ang second best time to save and invest. Kahit 50 years old ka na, hindi pa rin huli ang lahat para umpisan mong i-improve ang iyong financial situation. Gaya na lang ni Colonel Harland David Sanders. Siya yung founder ng sikat na fast food chain na KFC. Inumpisahan niya yung restaurant business niya at the age of 65. Ito yung time na halos lahat ng tropa niya at mga kaidaran niya ay nagretiro na. So, to make the long story short, nag-boom yung business niya at naging milyonaryo siya. Di mo man ma-achieve yung level of success ng gaya kay Colonel Sanders, pero di ibig sabihin nun, di mo na kailangang ayusin yung estado ng kaperahan mo kahit gaano katanda ka pa. Hindi pa huli ang lahat, kaya now is the perfect time to save and invest kung di mo pa ito inauumpisahan. Kung gaano mo kaaga inumpisahan, ganun din kaaga mo mararamdaman ang financial success mo. Kaya start building good savings habits at mag-invest ka para sa iyong retirement fund. At make sure na mag-effort ka maging debt-free. Yan ang bagay na nakakaligtaan ng karamihan. Kapag nagawa mo ito, siguradong makakamit mo ang mga financial goals mo. In summary, ang 6 money mentalities na nagpapanatili sa iyo sa kahirapan na dapat iwasan para yumaman ay number 1, pilit na sumasabay sa uso. Number 2, pag-justify sa mga gastusin na hindi kailangan. Number 3, kailangan ko ng bagong gadget o sasakyan. Number 4, maraming bayarin kaya hindi ako makaipon. Number 5, di ko kailangan ng insurance. And number 6, masyado na ako matanda para mag-succeed. Sana may natutunan kayong bago. Comment mo sa baba kung ano sa mga ideyang ito ang nakatulong sa'yo o uumpisahan mong gawin. And huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para updated ka sa mga bagong uploads dito sa channel. Salamat sa panonood and see you sa next video.